A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid, tayo po ay nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil binigyan po tayo ng pagkakataon upang magbigay ng kunting da'wa, paalala sa ating mga kapatiran. Mga kapatid, ang naisipan kong paksa sa maikling oras na ito ay ang pagmamahal sa ating mga magulang. Alam niyo ba, mga kapatid, na sa panahon ngayon, halos nawala na ang pagmamahal natin sa ating mga magulang, lalong-lalo na po sa mga kabataan ngayon. Kung ikukumpara po natin yung ating mga magulang noon at saka ngayon, sa mga kabataan ngayon ay ibang-iba na po ang nangyari. Sabi nga nila, halos nawala na ang ating pagmamahal sa ating mga magulang. So naisipan kong ibigay o magbigay ng kunting paalala sa ating mga kapatiran, lalong-lalo na po sa mga kabataan sa panahon natin ngayon. Mga kapatid, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uff, wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah sa malapit nitong kahulugan, "At ang iyong Panginoon ay nagtakda na wala kang sasambahin maliban sa Kanya." Sino yun, mga kapatid? Si Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sinabi rin ni Allah, "At maging mabuti sa pakikitungo sa mga magulang." Ha? Mga magulang, mga kapatid. Maging ang isa sa kanila o silang dalawa ay kapwa na umabot sa katandaang gulang. Ibig sabihin nito, kahit tumanda na ang ating mga magulang, habang sila ay nasa iyong piling, habang sila ay kasama mo sa mundong ito, mga kapatid, huwag kang mangusap sa kanila ng salitang kawalang-galang, tulad ng uff. Yang salitang yan, uff, maraming tafsir ang binanggit ng ating mga ulama dyan. Pero isang sample nito, mga kapatid, for example, isang magulang inutusan niya ang kanyang anak, tapos biglang nagdabog. Yun, kabilang yun sa sinasabing uff. O kaya, merong nanay inutusan niya yung kanyang anak. Tapos pagtalikod ng anak, ngumisi. Sabi nga nila, o kaya, nag-iba ang kanyang itsura, nagalit, nagsalita ng patago. Yan, mga sample yan, mga halimbawa yan ang tinatawag na uff, mga kapatid. At binanggit din ni Allah, at huwag mo silang hiyawan, huwag mo silang sigawan, bagkus mangusap ka sa kanila ng salitang kapitapitagan, salitang magaganda, mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Mahalin po natin ang ating mga magulang. Irespeto po natin ang ating mga magulang. Ibigay po natin ang kanilang mga karapatan habang nandito pa sila sa mundong ito, mga kapatid. Darating yung panahon na tayo naman ang magiging magulang. Tayo naman ang tatawaging tatay. Kayo naman ang tatawaging nanay. Tayo naman ang tatawaging mga magulang. Isipin niyo na lang kapag ang mga anak natin hindi tayo ginagalang, hindi tayo nirerespeto, hindi tayo minamahal. Allahu Akbar. Alam niyo ba, may isang sahaba, lumapit siya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tinanong niya ito, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, sino po ba ang karapat-dapat na bigyan ko ng pagmamahal sa mundong ito?" Alam niyo po ba ang sinagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang iyong ina. At tinanong siya muli ng sahaba na iyon, "Ya Rasulullah, sino pa?" Sinabi niya, "Ang iyong ina," hanggang sa pangatlong beses. At pang-apat na tinanong, at pang-apat na sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At ang iyong ama." Ibig sabihin nito, mga kapatid, obligado po sa atin na mahalin natin, ibigay natin ang pagmamahal sa ating mga magulang. Wallahil azim, ako'y sumusumpa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon kasama natin ang ating mga magulang, parang hindi pa natin nararamdaman ang halaga nila. Ngunit pag sila ay nawala na, wallahil azim, maiisip natin, mararamdaman natin kung gaano kahalaga ang ating mga magulang. Ito, bilang payo sa ating mga kapatiran, lalong-lalo na po, lalong-lalo na po sa mga kabataan ngayon, please lang, habang nandyan pa ang inyong mga magulang, nandyan pa ang inyong mga nanay, nandyan pa ang inyong mga tatay, mahalin po natin sila. Bigyan po natin sila ng pagpapahalaga. Irespeto po natin sila at ibigay po natin ang kanilang mga karapatan. Mga kapatid, mahalin po natin ang ating mga magulang. Insha Allah, meron pa pong ibang oras, pwede natin dugtungan ang ating maiksing paksa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.